Guys, gising na naman po tayo. Thank you, thank you Lord. Gising tayo ng maayos, katulog tayo ng maayos. Ayan. Ayan, mag-ready muna po tayo. Ayan, trabaho na naman. Yes, yung ating alam gani. Almusal natin. Tapos gamot. Mm. Kita na ko. Yan, yan, yan. Yan, almusal natin at saka green tea. Yan. Yan ang green tea. Almusal tayo ngayon. Ay, nako. Ito yung kamote, parlan, at gabi. Para sa ating almusal. Mag ano tayo, maglagay sa labada. O mga damit ng amo ko. Pag galing ko sa almusal, maggawa ng almusal, ito na. Maglabas lang tayo ng labada. Yan. Yan guys, yung mga labada natin, salang natin. Mga damit ito ng amo ko na ano. Hmm. Ito, oh. Pantalon. Ito, mga damit nila. Yan. May mga ihi to guys kasi ito yung machine natin ah. Ayan guys, start. Ayan na, uh, laba tayo. Oh, prepare naman po tayo para sa lunch. Yan po yung lulutuin natin today. Ayan. Ayan, ito yung gagawin natin soup. Ito po yan. Yan. Ito naman sa ano ko yan, sa people. Ayan.
Start na po tayo magluto. Luto na tayo. Ayan, luto-luto na tayo guys. Para sa kusina. Hipon at saka hipon at saka ano. Hi guys. Yan guys, oh, yung kamatis. Yan, lalagay natin po yung, yung tomato sauce. <laughs> Tomato sauce at saka kamatis. Yan, ilagay natin yung hipon. Ayan, let's go. Ayan guys, gagawa po tayo ng soup. Ayan, naglagay na ako ng tubig na uh, tatlong, ano, tatlong baso. Ayan, lagyan natin itong soup. Ito yung soup guys na nabili natin. Ayan. Soup, tapos lagyan natin ng mush, ano, ah, mushroom ng, ano, ng broccoli. Ayan. Lagyan natin dito ang kalahati lang. Ayan. Ayan, kalahati lang lagyan natin. Ayan siya. Ayan. Broccoli. Ayan. Ayan. Okay, lutuin na natin to. Lutuin natin, lutuin hanggat siya ay mag maging soup. Ito, ilagay na po natin itong bigas doon sa pinaggisahan ko ng ano ng kamatis, sibuyas at saka hipon. Ito ilalagay, hahalo na po natin to para gawin natin rice. Una, oh. Ilagay ko na yung iba doon. Ayan, oh, luto na yung rice. Tapos na ang aking lunch. Ayan guys, lunch. Ako magluluto ako ng lunch ko.
Ito po yung aking tanghalian. Iba yung tanghalian nila, hipon. Ako naman, dahil meron akong ubo, dito muna ako sa ampalaya at saka rice. Mm. Kain muna tayo, guys. Tapos na guys yung ating lunch. Akyat na tayo sa room natin. Nagpatay-patay ng ilaw. Ayan. Bye-bye. See you na naman tayo aki sa karugtong yung hapunan natin. Gagawa natin kung ano ang mamaya ang gagawin kong lutuin sa ating hapunan. Ayan, gawa naman po tayo ng ating hapunan. Baba na naman. Okay, mag-C R muna ako bago ako magbaba. Tayo ng ano, macaroni na naman ulit yung lutuin natin. Mm, macaroni ulit luto natin. Kumain ako. Mm. Ito na lang. Kumain ako macaroni. Mm. Sarap. Ayan guys, tapos na naman po tayo sa panibagong gawain sa araw-araw natin ginagawa. Ngayon po, nagpapasalamat po tayo. Tapos na ang trabaho natin. Ayan, papunta na tayo sa room. Ayan, bukas na ako maghuhugas ng pinggan guys. Ayan, salamat po sa pag-watch ninyo sa araw-araw akong ginagawa dito. Ulit-ulit lang. Salamat and like and share guys. And mamaya sa room ko, mag, mag video pa ako para mag, para sa aking pagtulog.
Ayan guys, dito na po tayo sa room. Katapos lang po natin maghilamos. Yan. Ready to sleep na po tayo guys. And salamat po guys sa subscribe and like and share. And then sa pagsubaybay na ako sa tuwing nag-upload ako ng video. Ayan kung anong mga ginagawa ko everyday. Ulit-ulit lang guys. Pero ayun na yun buhay natin dito eh. Ayan, thank you so much sa inyong pagsubaybay. And like and share guys, and click the button in all para makanotify kayo tuwing ako ay nagla-live at nag-upload ng video. And good night. Have a nice day. Kaya salamat kay Lord. Okay naman po tayo ngayong buong araw.